Ayan. Ito yung mga pagkain. Ito sa mga boys, yung binibigyan namin sa labas na dalawang lalaki pinapakain namin. Ayan, yung mga baso, inuman ng Vimto. Ito naman yung dates. Ayan, iba-ibang klase na dates. Ayan. Ito, ibang klase. Ito, ibang klase din. Ayan, ibang klase. Mas sweet ito. Ayan, ito yung gawa. Ayan. Tapos, ito naman yung tubig. Gawa, gawa. Yung Vimto na juice. Ito naman yung sweet na kuwan, pagkain. Ayan. May syrup. Tapos ito naman yung sweet na ginawa ng dalaga. Ayan. Tapos yun, yung shorba. Yun. Niluluto ko yung shorba. Ayan. Ito yung shorba. Ayan. Yung karne ng karnero. Ayan. Tapos ito naman yung ino-oven ko. Ayan. Ino-oven kong sambusa. Saka ito yung parang ano, yung manok din ang laman, rolls, chicken rolls, ayan. Chicken rolls. Ito yung sambusa. Ayan, ang mga pagkain dito. Naghihintay na lang kami ng oras ng ano, ng adan. Ayan si ano, Myra. Myra. Ayan. Ayun. Ito si Mami Ruby. Ayan. Bye-bye. Bye.